Kunin mo yung pera, gastusin ninyo, huwag kayong mahiya, huwag kayong tawag na mag-guilty. <laughs> Hindi karapat-dapat, pera ninyo yan. Walang tao dito sa Pilipinas na gago nagbibigay ng pera sa sarili. Pera, ayuda, huwag, huwag ninyong, don't, huwag kayong magkaroon utang na loob. Pera ninyo yan. Nilalaro lang tayo. Tanggapin ninyo yan, pera ninyo. Sabihin ninyo, du, dag, dagdagan pa ninyo. Kasi yung pagod namin pagka Pilipino, kulang ito. Ika'y nagtatrabaho, laborer ka, nagko-contribute ka sa economy ng Davao. Mga building, someday yung ginamasa mo ng simento, maging building yan.